Ayaw namin sa mga sinungaling!
Ay! Balahibo ng pabo! Ang ganda naman nito! Katulad ng balahibo kong itim! Ang pangit-pangit! Ay! Alam ko na! Magpapanggap ko bilang isang pabo! Ang gagawin ko lang ay idikit ang mga balahibong ito sa aking mga balahibo! Sandali lang ah!
Ha! Tignan niyo mga kasama. Ganda ng kapaligiran. Aba! Tignan niyo! Tignan niyo! Tignan niyo! May parating oh!
Magandang umaga, kaibigan! Ako nga pala ay nanggaling sa malayo. Nalungkot ako, bakit mag-isa lang ako doon? Buti na lang at nakita ko kayong mga kauri ko, kaya sinundan ko kayo.
Talaga? Isa kang pabo? Eh, di sumama ka sa amin!
Ah, siya! Siya! Ipakilala na natin siya sa ating mga kauri.
Aba, tingnan nyo, may bago na naman silang kasama.
Ngayon ko lang siya nakita, ah.
Kailangan natin mag-usisa! Sige!
Oh, wala akong gusto. Magandang umaga, mga kaibigan! Oh! Oh! Sana magkasundo tayong lahat. Todo na to.
Huwag kang mag-alala. Ang mga pabong gaya natin ay pagmamahal.
Maging maligaya ka na dito sa aming piling.
Tinatanggal namin sa amin. Huwag ka lamang magsisinungaling dahil ayaw namin sa mga sinungaling. Sila'y mapagpanggap at tumatalikod sa realidad. At uulitin namin,
Ayaw namin sa mga sinungaling!
Bakit tila
Hindi ka naman siguro katulad ng sinasabi nila, di ba kaibigan? Umaasa kami sa'yo, kaibigan. Kaya huwag mo kaming biruin.
Oo naman, pagkakatiwalaan niyo ako, no?
Ngayon, maaari na, na namin samahan sa iyong maaaring mapagpahingahan.
Tara na!
Samantala, ang grupo ng mga uwak ay abalang-abala sa paglipad nang mapansin ng kanilang pinuno na nawawala ang isa sa kanila.
Teka lang mga uwak! Bakit ganyan? Kulang tayo! Kulang ang Spice Girls!
May nawawala! Ano ka ba? Wala ka man malasakit sa ating kasamahan?
Oo nga, Tay! Wala ka nang ibang inisip kundi sarili mo pa!
Nararamdaman mo na kung wala naghahanap sa'yo.
Ay! Masakit, hindi ba? Kaya huwag mong gawin sa Eva kung ayaw mong gawin sa Emo. Oo na, oo na! Mali na ako, patawarin niyo ako.
Oh, ano na kayo? Paghintay natin!
Lumipad muli ang mga uwak at nagsimula sa paghahanap sa nawawala nilang kasamahan. Kinabukasan, sa grupo ng mga pabo.
Ay! Sarap naman maging pabo! Sana ganito na lang talaga ako. Sana pabo na lang talaga ako. Ko ayoko mabuko, no? Takot ako, ayoko masira. Mas maliligayang araw ko.
May kausap ka?
Wala, no? Tumutula lang ako. Gusto mo bang marinig?
Hindi na. Susunod na araw lang na. Kaya naman ako napasadya dito upang isama ka sa mga lugar kung saan pwede tayo magkwento.
Ay! Gusto ko yun! And I believe that birds with the same feathers. Ay, bawal pala mag-English dito. Pilipino nga pala to. Saan tayo pupunta?
Doon! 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 Kung saan pwede tayo magsaya at magkwentuhan.
Ay! Ang tamis mo naman. Sige, sandali lang. May kukunin lang ako, ha?
Mga kasama! Mga kasama! Tignan nyo! Itim na balahibo Oh. Isa lamang pong patunay na hindi siya tunay na pabo! Pabo! Pabo!
Baka naman nanimik ka lang sa kanila! Hindi kami naniwala sa'yo! Tara na nga!
Aliw na aliw ang mga pabo kasama ang mapagpanggap na uwak. Sa kabilang banda, patuloy pa rin na naghahanap ang mga uwak sa kanilang nawawalang kasamahan.
Nangangamba na ako! Ba? Nawawalan na ako ng pag-asa!
Uy! Uy! Oo nga, Dong! Tignan nyo, Dong! May pabo, Dong! Tignan natin, Dong!
Ay, pabo! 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 Kaibigan Pabo! Nakita mo ba yung kaibigan naming uwak? Nawawala siya! Nawawala siya!
Isang uwak! Teka! Ba't kayo nagpapanggap?
Ay, may sinasabi ka! Hindi mo nakita mo yung kaibigan naming uwak? Anong sinasabi mo?
Wala, wala. Una sa lahat! Una sa lahat! Ano ba itsura ng hinahanap niyo?
Wah!
Malamang kulay itim!
Wah! Ay, wala ka pang naalis ng kaibigan Pabo! Hindi na iba ang itsura niyong mga pabo sa amin! Alam ko, makukulay ang inyong mga balahibo. Pare-pareho lang tayo mga ibon. Wah!
Teka! Teka! Ito! Galing to sa isa namin kasamahan! Gusto niyo, dalhin ko kayo kung nasan siya?
Samantala, patuloy pa rin nagkakasiyahan ang mga pabo.
Halika na, kaibigan! At nang sa ganon, magkasayahan muli tayo!
Sige, tara na!
Nako, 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 nako! Sinasabi ko na nga ba? Sinungaling ka! Manloloko! Ang dapat sa'yo, iniihaw, kinikilaw, sinisisig. Ang dapat sa'yo, maging chicken inasal dahil napakasama na iyong asal!
Hindi. Alam mo ang dapat sa kanya? Hindi inasal eh. Alam mo dapat? Pulutan.
Ah! Echosera ka, bakla ka! Ang pangit na balahibo mo!
Ah! Okay! Magpapaliwanag ako!
Ayun siya!
Dapat hindi
Ka nagsinungaling. Hindi mo sila linoko. Ngayon, galit sila. Tanggapin mo ang galit nila. Andito pala ako. Time space warp. Ngayon na.
Mga pabo! Bakit ka nandito? Uwak ka! Uwak ka! Kaya pala ang lamig! Minahal pa man din kita.
Gusto ko lang namang maging maganda, katulad nila mga pabo!
Hindi! Ika'y makontento, ika'y makontento, ika'y makontento.
Ay, ano bang nagawa ko? Dapat talaga hindi na lang ako nagpanggap. Dapat talaga minahal ko na lang yung lahi ko. Kaya kayo dyan na, huwag kayong gagaya sa akin. Okay? Kailangan alam ko na. Hindi na talaga ako magpapanggap.
Ano ba ang masama sa pagiging isang itim na ibon? Ayaw namin sa mga sinungaling!
Ang uwak na nagpanggap. Maraming salamat po.